Lagi akong pagod. Parang kahit wala akong ginawa, ubos na agad ang lakas ko. Narinig mo na ba yan mula sa kaibigan mo o baka ikaw mismo ang nagsabi niyan? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Maraming senyor ang araw-araw na nilalabanan ang pananakit ng katawan, kakulangan sa enerhiya, at pakiramdam na nawawala ang sigla, kahit sumusunod sa payo na maglakad-lakad. Pero sabi ng mga dalubhasa sa puso, ang paglalakad ng mag-isa ay hindi laging sapat at minsan nakakasama pa. Kung ikay nasa sixty-five pataas at madalas makaramdam ng pananakit ng kasukasuan, pagkapagod o hirap sa paggalaw, relax ka lang. Dahil isang video na ito ay para sa iyo. Kaysa maglakad, may anim kaming alternatibong galaw na safe, practical, at base sa payo ng mga eksperto. Para sa mga pagkakataong hindi mo kayang maglakad pero gusto mong alagaan ang iyong puso at sirkulasyon. Lahat ng ito ay pwedeng gawin habang nasa bahay ka lang, walang kagamitan, walang pressure. Pero oo, may resulta. Marami sa atin ang napapaniwala na ang paglalakad lang ang sagot sa lahat. Pero baka isa sa limang ehersisyo na ito ang eksaktong kailangan ng katawan mo ngayon. Kaya kung gusto mong mapanatili ang lakas, tiwala sa sarili, at kalayaang kumilos, kahit sa edad na otsenta pataas, samahan mo kami. Ang mga matutunan mo sa video na ito ay maaaring maging tulay para gumaan ang pakiramdam mo bukas na bukas. Kung handa ka na, tuloy tayo sa number one. Alternatibo numero uno, foot pump habang nakaupo. Kung hirap ka ng maglakad o may iniindang tuhod, huwag mag-alala. May simpleng paraan para mapangalagaan ang puso. Ang tawag dito, seated foot pump. Oo, parang ang dali lang pero huwag maliitin. Ang galaw na ito ay ginagaya ang natural na paglalakad pero hindi ka kailangang tumayo o maglakad ng malayo. Paano ito gumagana? Habang tinaas baba mo ang sakong at daliri ng paa, pinapagalaw nito ang calf muscles mo, na tinatawag ng mga doktor na second heart ng katawan. Tuwing umiikli ang calf, tinutulungan nitong itulak ang dugo pataas mula sa paa hanggang sa puso, iwas pamamaga, iwas lamig ng paa, at iwas sa mga posibleng blood clot. Hindi kailangan ng sapatos, gym o kahit nasa labas ng bahay. Pwedeng gawin habang nagbabasa, kumakain, o nanonood ng paboritong palabas. Simple lang, umupo ng tuwid, nakalapat ang mga paa sa sahig. Itaas ang sakong habang nakadikit ang mga daliri. Pahinga ng isang segundo, ibaba. Tapos itaas naman ang mga daliri habang nakalapat ang sakong. Ganon lang, parang maliit na sayaw ng paa na bumubuhay sa sirkulasyon mo. Alam mo ba, ang paggalaw, kahit banayad, ay hindi lang para sa katawan kundi para rin sa isip. Maraming seniors ang nakakaramdam ng panghihina o kawalan ng kontrol kapag may iniindang karamdaman. Pero sa simpleng foot pump na ito, nagsisimula silang makaramdam muli ng tiwala sa sarili. Tulad ni Dondon, seventy-eight, taga Quezon, ilang hakbang lang nahihilo na siya.
Ang utos ng doktor, maglakad-lakad. Pero hindi niya kaya. Buti na lang may nagpakita sa kanya ng seated foot pump. Ginagawa niya ito habang nanonood ng mga lumang Tagalog movies. Dalawampung galaw bawat oras. Pagkalipas ng dalawang linggo, lumiit ang pamamaga, bumalik ang sigla. Sabi niya, ngayon lang ulit ako nakaramdam na kontrolado ko ang sarili kong paggaling. Hindi ito tungkol sa layo ng nalalakad, kundi sa dalas ng sirkulasyong gumagalaw. At ang good news, kayang-kaya ng foot pump na gawin iyon, kahit nakaupo lang. Susunod, wall push-ups. Kung gusto mong dagdagan pa ang galaw ng hindi kailangan ng gym equipment, may isa pang simple pero epektibong galaw, wall push-ups. Ito na ang next level sa ating seated movement. Alternatibo numero dos, wall push-ups. Marami ang iniisip na ang push-ups ay para lang sa mga nagbubuo ng katawan sa gym. Pero alam mo ba, may simpleng bersyon nito na kayang-kaya ng kahit sino, ang wall push-ups. Walang higa sa sahig, walang pawis na tumutulo, wala ring kagamitan. Basta kilos na may epekto. Sa galaw na ito, gumagana ang dibdib, braso, at core muscles mo. Mga bahagi ng katawan na madalas tulog sa mga nakatatanda. Kapag ginagalaw mo sila, bumubuti ang daloy ng dugo sa itaas na likod at dibdib, mga lugar kung saan karaniwang naninigas ang pakiramdam. At higit pa riyan, pinapalakas din nito ang muscles na tumutulong sa paghinga. Laking ginhawa kapag mas malalim at mas magaan na ang hinga mo, di ba? Paano gawin? Tumayo ng mga dalawang talampakan mula sa matibay na pader. Itapat ang mga kamay sa taas ng balikat. Mag-lean forward at ilagay ang iyong mga kamay sa dingding na nasa taas ng dibdib, tuwid ang mga braso at binti. Parang nakataas na regular na push-up, pero laban sa dingding. Dahan-dahang ibaba ang dibdib patungo sa pader sa pagbaluktot ng siko. Tapos itulak pabalik. Kahit ten lang na mabagal na galaw, mararamdaman mo na ang paggising ng buong katawan. Parang muling pinapadaloy ang enerhiya sa loob mo. Emosyonal na benepisyo? Malaki. Habang lumalalim ang hinga mo, parang nababawasan ang bigat na dinadala mo, sa dibdib man o sa loob-loob. Tuwid ang postura, mas gaan ang pakiramdam, mas positibo ang pananaw. Si Aling Susan, eighty-two, mula Maynila, nagkwento sa akin. Sinimulan niya sa limang wall push-ups tuwing umaga. Sabi niya, akala ko luma na ang katawan ko. Pero ang totoo, naghihintay lang pala ito ng pahintulot para muling gumalaw. Hindi kailangan ng barbells o marathon walks. Minsan, sapat na ang pagdikit sa pader para muling maramdaman mong buhay ang katawan mo at kaya pa nitong magbigay ng lakas. Kaya kung nakatulong ito sa iyo, mag-comment ng numerong dalawa para malaman naming naririyan ka pa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na ang button at kampana para masundan mo ang iba pa naming health tips. Salamat sa suporta mo. Ito ang dahilan kung bakit kami patuloy na gumagawa ng nilalamang nagbibigay buhay. Susunod, seated leg lifts. Ngayon kung gusto mo pang paandarin ang lower body nang hindi tumatayo, Meron tayong susunod na galaw na swak habang nakaupo. Simplest lang pero solid ang epekto. Seated leg lifts. Alternatibo numero tres, seated leg lifts. May nararamdaman ka bang panlalamig sa paa, pamamaga sa bukong-bukong, o pakiramdam na parang mabagal ang daloy ng dugo sa binti? Subukan natin ang isang simpleng galaw na pwedeng gawin habang nakaupo, ang seated leg lifts. Walang gym, walang gamit, at hindi mo rin kailangan tumayo. Isang matibay na upuan lang at limang minuto ng oras mo. Ang galaw na ito ay gisingin ng malalaking kalamnan, yung nasa hita, binti at puwitan. Kapag gumagalaw ang mga ito, tumutulong silang itulak ang dugo pabalik sa puso. Parang hinihila ang enerhiya pataas. Mas magaan, mas masigla. Paano gawin? Umupo ng tuwid at komportable. Itaas ang isang paa ng ilang pulgada mula sa sahig. Hawakan ng ilang segundo tapos ibaba. Gawin din sa kabilang paa. Ganon lang. Pero habang ginagawa mo yan, unti-unting umiinit ang mga paa, lumalakas ang tuhod, at gumagaan ang trabaho ng puso. Pero hindi lang katawan ang nabebenepisyo, pati utak. Bawat galaw ay parang paalala sa sarili. Kaya ko pa. May kontrol pa ako. At pag may ganong pakiramdam, bumababa ang kaba, lumalakas ang loob. Tulad ni Rick seventy-nine, taga Angono Rizal, ginagawa niya ang leg lifts tuwing commercial break sa T V. Sabi niya, hindi ko naramdam na naiiwan, para bang bumalik ang sigla ko. At totoo nga naman, ang pag-unlad ay hindi laging tungkol sa mga malalaking hakbang. Minsan sapat na ang simpleng pag-angat ng paa para maramdaman mong buhay ka at may kapangyarihang gumalaw sa sarili mong paraan. Susunod, pag-squeeze ng kamao kung gusto mong dagdagan pa ang sirkulasyon sa mga kamay at palakasin ang grip, meron tayong susunod na galaw na sobrang dali at nakakagaan ng loob. Ready ka na ba sa pag-squeeze ng kamao? Alternatibo numero four, pag-squeeze ng kamao. Kapag pinag-uusapan ang kalusugan ng puso, akala ng marami ay puro malalaking galaw ang kailangan. Pero ang totoo, kahit ang simpleng hawak ng kamay ay may magagawa. Oo, simpleng squeeze ng kamao, pero malaki ang epekto. Sa bawat pisil at bitaw ng kamay, napapaaktibo ang maliliit na ugat sa kamay at braso. Ito ang nag-uudyok ng maayos na daloy ng dugo at nakatutulong sa pagpapababa ng blood pressure, lalo na kung hirap na sa matinding ehersisyo. Kaya ngayon maraming doktor ang nagre-rekomenda ng grip training. Simple lang, pero may koneksyon sa mas mahabang buhay at mas malayang paggalaw. Ang hawak ay hindi lang lakas, ito ay simbolo ng kontrol. Kapag mahina na ang kapit, pati balanse at tiwala sa sarili ay medyo nauurong. Pero kung gagawin ito ng madalas, gamit ang tennis ball, stress ball o kahit malambot na bote, parang sinasabi mo sa katawan mo, kaya ko pa, nandito pa ang lakas ko.
Tingnan si Linda, eighty, mula Bulacan. May bit-bit siyang maliit na dilaw na stress ball. Sabi niya, tatlong pisil habang nakaupo, tatlo habang nakatayo. Ang resulta? Mas masigla buong araw, mas kalmado ang tibok ng puso. Ang maganda pa rito, hindi kailangan ng matibay na tuhod o balanse, pwede sa tabi ng bintana habang naka-phone o habang nanonood ng paboritong teleserye. Bawat pisil ay maliit na tagumpay. Literal mong mahahawakan ang pagbabago. Kung ramdam mong nakatutulong ito sa iyo, i-type ang numerong apat sa comments para malaman naming kasama ka pa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na ang button at ang kampana para tuloy-tuloy ang kabutihang dulot ng bawat video. Salamat sa suporta, kaya kami patuloy na lumilikha. Susunod, straight leg hold. Kung gusto mong bigyan pa ng dagdag na tibay ang iyong mga tuhod at palakasin ang lower body, may isa pa tayong galaw na simple pero panalo. Ang tawag dito, straight leg hold, at kahit nakaupo ka, mararamdaman mong may lakas pa sa'yo. Alternatibo numero singko, straight leg hold habang nakaupo. Hindi mo kailangan tumakbo ng marathon para mapanatili ang sigla ng puso mo. Minsan sapat na ang simpleng pagtaas ng binti habang nakaupo para makapagsimula ng pagbabago. Ito ang tinatawag na straight leg hold. Parang walang gaanong effort, pero malaki ang tulong nito, lalo na sa mga ka-senior natin na gustong mas maganda ang sirkulasyon, mas matibay na binti, at pusong hindi pinahihirapan ng mahabang paglalakad. Kapag matagal kang nakaupo, naiipon ang dugo sa iyong mga binti. Ang puso mo, napipilitang magtrabaho ng doble para itulak pabalik ang daloy. Ganito lang yan. Umupo ng tuwid at komportable. Itaas ang isang binti ng diretso, hawakan ng ilang segundo. Ibaba, tapos yung kabila naman. Walang gamit, walang komplikasyon, kundi gising na mga kalamnan. Ang quads mo, yung sa harap ng hita, nagkakakontrata at tumutulong sa puso mo para gumaan ang trabaho nito. Kapag regular mong ginagawa ito, mas madali nang lakarin ang papuntang sari-sari store. Mas kaya mong akyatin ang hagdan. Tumataas ang tiwala mo sa katawan mong gumagalaw sa sarili mong paraan. Lalo itong mainam kung nakaranas ka ng mild stroke. May isang pasyente na nagsabi, pagkalipas ng ilang buwan, mas gumaan ang pakiramdam ko, parang bumalik ang buhay. Totoo yan. Ang tunay na regalo hindi yung bumata ka, kundi yung bumalik ang dignidad. Yung gumagalaw ka sa sarili mong kondisyon, sa sarili mong bilis. Hindi mo hinihiling sa katawan mong tumakbo, hinihiling mo lang na makagalaw ulit. At bawat pagtaas ng binti ay paalala, kaya ko pa, buhay pa ang katawan ko, mga tips para mas epektibo. Gawin ito habang nanonood ng balita, kaya di mo mamamalayang tapos na ang sets mo.
Pwede ring sabayan ng paghinga. Inhale habang itinaas, exhale habang ibinababa. Kung hindi kaya ng taas, pwede munang mababa lang. Ang mahalaga, kumikilos ka. Gamitin ang timer sa phone mo para maalala mo bawat oras o break time. Lagyan ng personal na twist. Gawin mo habang pinapakinggan ang paborito mong kundiman o habang may kaping mainit sa gilid. Punta na tayo sa ating panghuling galaw. Mahalaga ito sa mga nakakaranas ng malamig na mga paa at binti. Alternatibo numero sais, toe taps habang nakaupo. Kung gusto mong buhayin ang daloy ng dugo sa paa, lalo na kung madalas kang nakaupo, ito ang isang galaw na para bang simpleng tapik pero tagos hanggang puso. Ang toe taps ay literal na pagtapik ng iyong mga daliri sa paa sa sahig. Parang simpleng galaw lang pero sa bawat pagtaas at baba, ginigising nito ang muscles sa paa, binti at bukong-bukong. Kapag masigla ang galaw ng mga ito, mas maayos ang pagbalik ng dugo sa puso at mas kaunti ang chance na mangalay o mamaga ang mga paa. Ganito lang yan, umupo ng tuwid pa nakalapat sa sahig. Itaas ang mga daliri ng paa habang ang sakong ay nananatili sa lupa. Ibaba ang mga daliri, tapos ulitin. Pwedeng gawing mabilis, parang tugtog o dahan-dahan sabayan ng paghinga. Para sa mga nakatatanda, lalo na yung may nararanasang cold feet, toe cramps o ankle swelling, ito ang pwedeng idagdag sa umaga bago magkape o habang nakikinig ng radyo sa tanghali. Si Mang Oka, seventy-six, taga Cavite, nagsimula nito habang hinihintay ang pananghalian. Sabi niya, "Aba, hindi na malamig ang paa ko. Parang bumabalik ang sigla kahit hindi ako tumatayo." Nakakatuwang isipin na minsan ang mga maliliit na galaw, pagtaas ng daliri sa paa lang, ay nagsisindi ng buo mong enerhiya. Paalala, pwede mo ring gawin ito kasabay ng foot pump para mas buo ang epekto. Gamitin ang rhythm ng musika, isang kundiman o instrumental, para hindi mo mamalayang nakaka thirty reps ka na. Kung may arthritis sa paa, dahan-dahan lang muna, walang pilitan. Ako ay eighty-five taong gulang na. Natutunan kong ang tunay na pagbabago ay hindi nangangailangan ng perpektong kalusugan, mamahaling kagamitan, o maraming oras. Ang kinakailangan lang ay kaunting kuryosidad, isang spark ng kahandaan at pananampalataya na ang iyong katawan ay mahalaga pa rin dahil talagang mahalaga ito. Maraming nakatatandang tao ang nakakaramdam na ang mundo ay mabilis na lumilipad, lumalakas ang ingay at nagsisimulang humina. Ngunit sa loob ng bawat tumatandang katawan ay may nakatagong spark ng buhay, tibay at karunungan na naghihintay na mapansin mo muli. Ang anim na galaw na ito, hindi lang basta ehersisyo. Isa itong tahimik na paalala, nandito ka pa.
Mahalaga ka pa rin. May lakas ka pa para alagaan ang puso mo. Bawat pisil ng kamao, bawat banayad na pagangat ng binti, bawat wall push-up ay simpleng mensahe, hindi ako susuko. Pinipili mong kumilos kahit paunti-unti. At sa mga munting kilos na yan, may buhay, may pag-asa, may kapayapaan. Alam namin, hindi madali ang bawat araw. Baka may mahal ka sa buhay na nawala. Baka nagbago ang katawan mo, baka pagod ka lang. Normal yan. Lahat ng damdaming yan, totoo. Pero tandaan mo, may magagawa ka pa. Pwede ka pa rin gumawa ng simpleng hakbang para paalalahanan ng puso mo na buhay pa ako. Kahit hindi ka na makalakad tulad ng dati, may paraan pa rin para gumalaw, para gumaan ang pakiramdam, para kumalma ang loob. Pumili ka ng isa, isang fist squeeze, isang leg lift, isang wall push-up. Gawin mo ito para sa puso mo. Gawin mo ito para sa sarili mo dahil nandito ka pa at importante ka pa rin. Minsan ang pagpapagaling ay hindi malalaking hakbang. Minsan ito'y isang tahimik na sandali sa likod ng upuan kapag nararamdaman mong bumabalik ang init sa paa mo. Isang hinga, isang saglit, isang pagninilay na nagsasabing, nandito ako. At yan ay bagay na dapat ipagdiwang. Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Kung may natutunan ka, kwento mo sa amin sa comments. Binabasa namin lahat. Ang iyong mga salita ay inspirasyon naming gumawa ng content na may malasakit at may saysay. At kung nakatulong ang video, paki-like, mag-subscribe sa GintongKalusugan at ibahagi sa mga taong mahal mo dahil ang suporta mo, yan ang nagbibigay ng tibay sa ginagawa namin. Hanggang sa susunod na video, signing off, pero nandito lang kami palaging handang sumuporta.